Guys, mga kalisya, namimigay kami ng mga pera dito sa ano, sa uh, Pililla kasi dito kami laging dumadaan at ito talaga kami araw-araw kami dumadaan. Uh, naghanap ako ng mga nangangaruling na nang nangangaruling talaga na uh, nanghingi ng mga pera dito sa ano, dito sa highway. Hinahanap ko yung ano, yung nakakaiba na nangangaruling. Yung iba kasi hindi ano lang eh, puro lang sila hingi-hingi eh.
Yan na.
Sa aming pamimigay ng uh, mga groceries sa Pililla ay biglang uh, hindi umandar ang aming sasakyan.
Puro lasing.
Ayan, nagtutulak na kami. Yan ay nagtu- nagtulak na. At salamat sa Panginoon at akala namin na hindi na kami makabalik pag-uwi dito sa aming tirahan.
Tatawag kayo ganyan, di kayo makinig.
Ayan, uh, dito na kami banda. Idadrop na namin yung aking mga kasamang ano, pamangkin at apo, at sila naman yung uh, manghihingi ng pera sa kalye. Tingnan namin kung sila ay bibigyan ng mga motorista na dumadaan. Ito po ay ginawa lamang namin na isang uh, uh, experience, experience kung sino po yung totoong tao na mamigay sa kanila doon sa kalsada. Bakit?
Christmas po. Merry Christmas po.
Bakit?
Merry Christmas po.
Oh.
Merry Christmas po, ma'am.
Na, tatay, matagal ka na ba dyan nag, ano, nag-abang?
Oo.
Oh, naka, naka magkano na kayo?
Dadalawang daan pa lang po.
Ah, kailan ang umpisa mong paghingi dito?
Ah, ngayon lang po.
Anong araw ka nag-umpisa? Ah, ngayon. Ikaw, ikaw,
Ngayon lang din po.
para saan yung, ano, makuha yung,
Mga ano po kami pambiling gatas nito.
ikaw din?
Magkapatid po kami.
Ah, magkapatid kayo. Ah,
Ako po, pambili ng bigas eh.
ah pambili bigas.
Wala na po akong trabaho ay.
Ah, wala kang trabaho? Um, eh, paano yan? Iindala ko ditong, ano, grocery, isang, ano lang, tatlo kayo. Sino, saan po ipaubaya sa tatlo? Sa tatlo niyan?
Kay tatay na lang po.
Ha?
Kay tatay na lang po.
Ikaw, tay? Ipaubaya mo sa'yo?
Sige, ma'am.
Hindi.
Di, wala tayong panggatas kay ano.
Hindi na kay tatay.
Oh.
Malay mo, may magbibigay pa sa din mamaya.
Mm. Okay lang sa'yo, tay, na hindi ka daw bigyan nila?
Oo.
Sa kanila na lang daw?
Ah,
Sa kanila na lang daw? Ha?
kayo po ay kung saan ninyo gusto.
Oh. Sige po. Mm. Sige, akin na yung ano. Isang, yan.
Ah, magandang kalooban mo, tay.
Oo.
Oh, ibigyan na kita ng ah, ano to. Mm. Yan, pinabayan niyo, di ba?
Merry Christmas.
Opo.
Oh, kay tatay na lang.
Merry Christmas po, oh.
Mm, sabi ni tatay kanina, ah, paubaya sa inyo.
Oo.
Kasi wala wala daw silang pambiling bigas. Oh. Eh, si tatay sabi niya na, um, tawag nito, yung
Bigyan mo na sila, bigyan mo.
Wala lang po akong trabaho, ah.
magandang kalooban, mm, ang trabaho. O sige, bibigyan ko na lang itong dalawa pa rin ng tag fifty.
Sige po, salamat po, ma'am.
O, pambili ng bigas isang kilo na yan, ha?
Salamat po.
Okay.
Salamat po.
Salamat. Ah? Okay.
Salamat po.
Opo.
Mali, mali.
A few moments later.
Taga rito po kayo, ate?
Opo, ma'am. Doon po man sa Kawayan Farm, ma'am.
Ah, taga Kawayan Farm.
Namamasko po kami dito po.
Kayo?
Nasa bundok po ang iba, nambok.
Ah, ilan kayo dyan?
Merry Christmas po.
Yung mga bata, kindi lang, ha? Yung mga bata.
Ah, dito daw ang mga bata, hindi.
Hindi lang daw sa bata, hindi lang sa bata.
Kindi, kindi. Kindi sa mga bata.
O, walang doble
Mm,
May umigay, may.
ha, walang magdoble ha.
kasi, oh, kindi.
Walang magdoble.
Alis na.
Alis na.
Ah,
Ah, dito, oh, hindi.
kindi. Sino pa yung bata dyan?
Oy, bata.
Sino pa? Kasi,
Oy, bata. Eh, mayroon na, wag na kumuha ha, bata.
oh, wala nang bata. Ah.
Salamat po, ma'am.
Okay. Sino pa?
Thank you po.
Yan. Sino pa? Ano yan? Yan. Yan.
Oy!
Yan.
Nakakamera, wag magdoble.
Oh.
Huwag kayo magtutulak, ha.
Dito kayo mga youth, mga kabataan.
Dito kayo, dito kayo, dito, dito.
Yung kabataan, wag na yan, wag na.
Ito po, ito po.
Yan.
Nakikigay dyan.
Ano, hindi mo tayo. Ano hindi?
Ito, ah, ayun.
Yung kabataan dyan, ilan yan? Yan, ha? Apat kayo. Kabataan. Y- yung nag, anong kindi, ano na yan?
Yan, diyan na kayo, magpila kayo.
Oh, bata.
Ayan.
Mm, kasi, ano, yan ang ano natin.
Salamat po.
Te, ako po, te.
Di ba may kindi ka na?
Ako po, wala po po akong candy. Ah, wala po po te.
Oo. Ikaw. Yan.
Wala po po akong candy, te.
Sabi lang sa mo.
Te.
Oh, yan, tama na. Mm, yan.
Ate.
Yan, bigyan na kita.
Ate, ako po, wala po akong candy, te.
Ha? Ano kayo, kambal?
Hindi, magpinsan.
Magpinsan, ay ba't ka, ano, kamukha kayo? Oh, yun sa isa. Di, nabigyan na kita.
Uy,
Ha? Meron na kayo grocery, te. Tag two hundred po yung grocery natin, ha? Oh, baby, oh, yan, para hindi ka malungkot. Oh, sige, bye-bye. Okay.
Eh, oo, gusto niya po para ano, bagay, angay-angay lang ah.
Grocery na po. Merry Christmas.
Ah?
Kaya nakasando po.
Panay kayo?
Sandali, sandali.
Ang layo na po kayo. Taga-Tanay po ako eh.
Ate, wait lang.
Ah, tara, tara.
Ano yan? Dito kayo dadaan na.
Ah?
Pag sa Jollibee po, diretso na po yan.
Ah.
Saan po ang punta nyo?
Ah, ganun ba?
Taga Tubong Tanay po ako.
Ah, tubong Tanay ka.
Opo. May bahay lang po kami dun.
Eh kasi itong, kasi itong aming ano, na, naubusan ng pera. Kaya nanghingi ng pera.
Ah, kaya. Kaya nga po nanghingi po saan ng sampo.
Kaya sinundo lang namin. Oo.
Eh, binigyan ko naman po. Magkano po daw pamasahe? Mga twenty-five naman po ang isa.
Ay, ganun.
Opo.
Mm, mm, salamat sa iyong kabutihan ha.
Ah, okay lang po.
Oo, kasi sinundo na lang nga namin ito pala.
Opo.
Naglakad na pala dito.
Ang layo na po. Kaya nga po kawawa po, naampo pa po, may baby pa.
Mm. Mm, oo.
Palaguna pa man din. Kaya pala sabi ko parang may na.
Eh, may ulam pa naman. Nag, nag ano kayo dyan? Nag, namamasko kayo eh.
Namamas ko po. Parang, tra- parang traditional na lang po yun sa.
Ah, ganun ba? Ah, traditional.
Kaya pala sabi ko parang may bagong dumating.
<laughs> Oo.
Sige po.
Mm-mm.
Ingat po sa biyahe.
Yes. Salamat sa ano, kayo ingat kayo din ha.
Sige, sige po. Thank you po.
Sige, sandali ah.
Hoy, bata.
Sino ba namigay yan?
Yung kulay blue po, yung may naka-blue po,
Yun, nakablo.
Naka-jersey.
Jersey, ano, eh, paano yan?
jersey, nagbigay, nagbigay po sa amin ng sampo.
Iilan sila? Ilang grocery na lang dyan?
Bigyan mo tig singkwenta.
Anim? Ilan sila?
No, Ate Nelsa, oh.
Hindi, hindi. Yung iba, yung iba ayaw nagbigay, sabi na namamasko lang din sila.
Ayaw na, namamasko lang din daw sila.
Mm.
Oh, yun ang bigyan mo. Nagbigay singkwenta.
Ah, sige, akin na yung grocery.
Yung naka-blue lang ta.
Nakasando.
Ate! Ate, halika!
Ay, naka-blue po.
Kablo.
Oo, ang nagustuhan. Ay!
Dahil nga ikaw ay mabuting ano, ah, ikaw po yung aming na bigyan ng ano, dahil ikaw yung naawa.
Thank, thank you po.
Oo. Salamat sa sa aming binigay ha. Okay, salamat, God bless. Yan, yan po sila yung oh, yan yung naawa. Yan yung naawa.
Ay, na.
Mm. Yung hindi naawa, oh.
Binigyan niya kami ng sampo.
Oh. Mm. Yan diyan natin makikita yung mga taong ah, talagang mabuti. Dapat binalik yung ano, pera, dali. O ikaw na mag-abot ano.
Akin na.
Oh.
Ito, Jo.
Oh. Yan.
Te!
Yan. Yan. Yan po yung mabuting kalooban na uh, nangingi ng pera dahil wala sa pamasahe.
Gusto ko itong matanda.
Makikita yung mabubuti na mga puso. Kung, kasi kahit wala na siya, ibinigay niya yung sampung piso para lang talaga sila mabigyan dahil wala nga sa pamasahe.
Sabi ko, ate, saan nga po yung sakayan ng Tanay?
Oo. Mm, ayun.
Sabi niya, dami-dami niya sagot-sagot.
Oo, taga.
Mm.
Sabi ko, ate, pwede po mahingi ng ano, kahit sampu lang po.
Tapos nanghingi kami ng pamasahe.
Ayan po ang testimony nila.
Mawawala na po kasi kami.
Kaya mo, yung mga matanda, doon makikita natin na sila ay ano, makasarili. Oh. Eh, itong nagpapanggap na magkapatid, tapos may anak yung si ano, eh, Nelsa, di, ang isa lang, isa lang yung
Naka-record lang din niya na videohan.
Record lang kami.
nag-awa. Siya lang yung naawa.
Pag nag-video kami, hindi kami maanuhan.
Mm-mm. Oo. Kaya yan po yung makikita natin yung mga kalooban ng mga tao, kung sino talaga yung, anong tawag noon, yung mabuti, yung um, yung mabuting ano puso, ang tawag noon, kahit na walang wala na, ibibigay pa basta lang makatulong. Mm. Yan po makikita natin yung mga kabutihan ng mga tao. At dito natin masabi na napaka busilak ng tao yon, yung babae na yon. Ito na lang. Sige. Tatay, ah, mga bata na lang ito, kindi ha. Yan. Yan. Yan, kindi. Tapos, ito, kayo po, hatian na lang nito ha.
Merry Christmas po, Merry Christmas.
O, hatian na lang doon tatay ha. Hati-hatian na lang ninyo ha.
Sige, hati na lang.
Oo, hati-hati lang kayo. May kindi pa oh. Uh, kasi wala talagang anong pera ang bangko, walang mga ano, kaya gusto lang ng pamilya namin ha.
Sige.
Merry Christmas din po sa inyo lahat.
Merry Christmas sa inyo. Ingat kayo.
Opo, God bless.
Merry Christmas, Happy New Year na lang sa inyo.
Opo, opo.
Okay, thanks.
Okay po. Hmm, tara. Oh, ang ganda-ganda mo, Day, ah. O, yung isa, bigyan mo na itong isa.
Salamat po.
Ha? Wala bang ano dyan? Sige, ah. Ah, be.
Thank you po.
Yan lang po aming maibigay, ha. Oh, bigyan mo pa yung mga sila dyan, ha. Yung, huwag mo patawirin yun, baka ma... Yan. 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 Salamat.
Tingnan ko nun, babe.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas po!
Ito na lang, tatanggap ba kayo ng kindi? Tatanggap kayo ng kindi? Tatanggap kayo? Oy, kung hindi, oy, wala ka. O, sige. Kindi o, kindi o hindi? Okay. Eh, di ba? Mahal din yan bibilhin, no? Meron pa bang dyan?
Movie. Hindi yung movie. Wait lang, kunin ko yung movie.
Hindi, Mobi. Gusto namin bigyan kayo ng Mobi. Mm. Bye-bye. Mag-ingat kayo, ha. Huwag kayo dyan tatawid-tawid, ha. Kasi ang bagay na yan ay madali lang kitain kasi yung buhay hindi na, ha. Okay, God bless. Merry Christmas!
Merry Christmas po.
Ang maibigay namin sa inyo, mga kindi lang. Walang pera ang bangko ngayon ng mga barya-barya talaga. Ha? Wala. Maano lang yan, ha? Yan.
Christmas po.
Ayan. Sino pa yung hindi nakatanggap? Uh, ikaw na, ano yun, ayun.
Sino pa? Salamat po.
Ayun, pang ano niyo yan.
Ikaw, meron ka na? Buti sa inyo candy. Sa ako December.
Yan, sino pa?
Merry Christmas po.
Oh, Merry Christmas.
Thank you po.
Wala talagang barya ngayon. Napapansin ninyo, may namimigay ng pera. Wala, di ba?
Ibalik Uy, ibalik mo na.
Dahil wala talagang pera ngayon na, ah?
Labis na po.
Ah, ay, ang bait naman ni Bebe.
Thank you po. Thank you po.
Oh, sa sunod ba, taon, bawi tayo para pera na lahat, ha? Okay. Opo. Thank you. God bless.
Ingat po.
Hmm, tuwang-tuwa na sila. Isa mo, isa mo. Merry Christmas! Kaso lang, pinaikot namin ngayon ang bangko, wala talagang nagpapapalit. Napapansin ninyo? No? Walang nagpapalit talaga ngayon. Kaya puro lang kami talaga, ganito na lang. Kasi gusto ata, gusto ata nila na ma- maubos yung mga ano, yung, yan na lang ha. Kindi, sino gusto ng kindi? Nagiging bata tuloy kayo tuloy ngayon. <laughs> Ah, naging bata tuloy ngayon, oh. Yan.
Candy.
Ah.
Hindi pa po ako nakatanggap po.
Ah.
Thank you. Pwede na kayong candy po.
Kindi, oh. Yan, kindi.
Oh, ito to. Daan mo na kay mama.
Yan. Okay. Okay, thank you.
Candy po.
Pasensya na, bawin tayo sa taon. Dami. Laka na lahat. Diyos ko po. <laughs> Nako, pasensya na. Yung aming pinang, pinang ano, yung aming, ah, aming na ano, yung aming na bigyan na, na kunti lang kasi ngayon nagpapapalit sa bang, sa ano bangko. Wala talagang pinapansin ninyo na puro hagis-hagis na lang, di ba? Uh, kaya ito na lang aming pamimigay ha, mga chichirya. Yan.
Salamat po.
Kasi wala talagang pirang bangko ngayon. Kasalanan ng bangko. Kasalanan ng bangko. Oh. Oh.
Kayo magkuha.
Oh.
Te.
Oh.
Umpagaw, tang pagaw, umpagaw.
Oh. Oh. Wala. Wala na.
Oh, yung mga nabigyan na po. Oh, yung iba naman, iba naman.
Wala na, wala na, wala na. Sira mo muna, sira mo. Tanggalin mo na.
Wait lang po, wait lang po, wait lang.
Wala na. Yung, yung, yung kung nabigyan kanina.
Ate!
Oo, oh, tag twenty twenty na lang ha.
Mama!
Oh.
Ate!
Oh.
Ate!
<laughs> Oh.
Ate! Ang bibi po. Nangihingi po yung bibi.
Oh, bebe, bebe, oh. Yan na.
Ma'am!
Oh.
Ma'am, ma'am, ako po.
Oh, yun na. Okay na yun. Tapos na yung iba. Okay. Okay. Wala talaga.
Kuning.
Wala na talaga tayong ano ngayon papel. Okay, okay na. Oh.
Ay, bata tayo, bata, ay, bata, ay, bata, yan, yung bata. Oh.
Ayan na. Okay na. Okay. Wala na, wala. Nagdoble na yung iba, ha? <laughs> Pasensya na, wala talagang napapalit ngayon ng barya. Oh, wala na. Bye-bye. Wala na.
Wala na po, ma'am.
Oh, yan. Oh. Wala na. Hindi na kayo nabigyan. Wala na. Sino yun?
Salamat.
Oh, kuya, kuya, kuya. Mm. Oh. Yan, wala. Kunin natin.